So alam naman natin na yan na ang pag-turn on ng two-factor authentication sa Facebook ay nakakatulong para mas ma-secure natin yung mga Facebook account natin. Kasi kahit alam pa ng hacker yung mga email or password natin sa Facebook at na-detect na may nag-login ng Facebook account natin sa new device or browser, hindi niya yun basta-basta mabubuksan yung Facebook natin kasi kailangan pa ng login code. Tapos yung code na yon ay isisend sa cellphone mo, pwedeng sa email or number. Kaya mahalaga yung code na yon para mabuksan yung Facebook account mo. Kaya kung gagamit ka ng ibang device or browser para i-login yung Facebook mo, kailangan mo din ng login code. Isasend naman yun sa'yo, kaya ilalogin mo lang yung code na yon para mabuksan yung Facebook account mo sa ibang device. Pero bukod sa pag-turn on ng two-factor authentication para ma-secure yung account natin sa Facebook, merong mahalaga dito sa Facebook natin na dapat ngayon pa lang ay makuha mo na. Ito yung mga recovery codes mga Lodi Cake. So itong recovery codes na to, ito yung makakatulong sa atin kasi what if mawala na yung cellphone mo or masira, mawalan ka na ng access sa email or number mo. Kahit alam mo pa yung username and password ng Facebook mo, hindi mo yan basta-basta mabubuksan kung gagamit ka na ng bagong cellphone or device. Kasi kakailanganin mo pa rin ng login code na yan na isisend sa number or email mo. So yun nga lang, wala ka na ngang access sa email or number mo. Tapos nawala or nasira pa cellphone mo, paano mo na ilalogin yung Facebook mo? Eh di nga nga ka na lang, gagawa ka na ng bagong Facebook account. So para hindi mangyari yan, ngayon pa lang, kunin mo na tong mga recovery code sa Facebook mo para may pang backup ka at mare-recover mo pa rin yung Facebook mo kahit anong mangyari. Para makuha mo yung mga recovery codes dyan sa Facebook mo, ganito lang gagawin mo. Open mo yung Facebook mo. Tapos pumunta ka lang sa Settings and Privacy. Yan, punta ka dito sa Settings and Privacy and then Settings. Tapos dito sa Settings, makikita mo yung Account Center. Yan, pindutin mo tong Account Center and then makikita mo dito yung nakalagay na Password and Security. Tapos pindutin mo tong two-factor authentication. And then select mo dito yung Facebook account mo. Tapos, kailangan mo lang i-login dito yung F B password mo. Pagka-enter mo, kailangan pa rin ng code. Tapos, yung code na yon ay isi-send sa email or number mo. So, open mo na lang, for example, sa email. Open mo email mo and then yung sinend na code. O, diba, pansin nyo, puro na lang code. Kaya mahalaga yung mga recovery codes dyan. Kaya ngayon pa lang talaga kailangan makuha mo na yung mga recovery codes dyan sa Facebook mo. Para kung sakali, diba, yan, isi-send sa email, sa number, tas mawala na yung cellphone mo, paano na yung code, saan mo kukunin? Kaya yan, lagay mo na yung code na sinend sa email and then continue para makuha mo na yung recovery codes dyan sa Facebook mo.
Tapos pagka-continue nyo mga Lodi Cakes, ito na yung makikita nyo. Yan. Meron na dito nakalagay na additional methods. Pindutin mo lang tong additional methods. And then, dito tayo sa recovery codes. Pipindutin nyo lang yan. At kailangan mo nang i-turn on yung recovery code. Dito sa baba, makikita nyo may turn on dyan. Pipindutin nyo lang yan. Tapos pagka-pindot nyo yan, makikita nyo na po yung mga recovery codes dito sa Facebook nyo. Ayan. Huwag nyo lang siya basta i-screenshot tapos i-save lang sa phone nyo. Kasi what if nga mawala cellphone nyo, edi wala na rin yung recovery codes. Pwede nyo siyang isulat sa papel or kayong bahala kung paano nyo po masesecure yung mga recovery codes nyo. Kasi sobrang halaga talaga ng mga codes dito. Ito yung mga gamit yung pang backup para ma-recover ulit yung mga Facebook ninyo. Kaya isulat nyo to at i-secure nyo yung mga recovery codes nyo. Pero kung kaya mo naman mag-memorize kahit isang recovery codes, go! Kasi sobrang magagamit nyo talaga to. Lalo na pag nawala yung cellphone ninyo. Magla-login ka ng Facebook account mo sa bagong cellphone, eh kailangan ng code. Ano yung ilalagay mo dyan? Di ba wala? Kasi yung code na yun magsisend pa sa email or number, eh kaso nga wala ka ng access doon. Kaya yung mga recovery codes na meron sa'yo, pwede mo yung i-enter dito para mabuksan mo ulit yung Facebook account mo.
Tapos ito pa yung kadalasang problema. Kapag magla-login ka ng Facebook account mo, kailangan ng code. Pero sa WhatsApp account mo sinend, eh wala kang WhatsApp account. Paano mo na makukuha yung code? Eh wala kang WhatsApp account. Tapos doon pa sinend yung code. So, ang gagawin mo, yung mga recovery codes na meron ka, pwede yun yung i-enter mo dito para ma-open mo pa rin yung Facebook account mo. Parehas lang din yung ibang problema. Wala daw pinapadalang code, nakailang resend na, wala pa rin naka-receive na code sa number or email. Kapag ganun, pwede nyong gamitin yung mga recovery codes na meron kayo. Yun yung i-enter nyo dito para mabuksan nyo pa rin yung Facebook nyo. Tapos mga Lodi Cakes, yung mga recovery codes na yan, isang beses nyo lang siya pwedeng gamitin.
For example, nagamit nyo na tong one zero zero five two one two eight, hindi nyo na siya pwedeng gamitin. Sa susunod, gamitin mo naman yung one two four zero four one nine four.
Basta isang beses nyo lang siya pwedeng gamitin. And if ever naman lahat yan ang gamit nyo na, pipindutin nyo lang tong get new codes para mabigyan kayo ulit ng panibagong recovery codes. Kaya sobrang halaga ng mga recovery codes dito. Kaya dapat ngayon pa lang makuha nyo na to para magagamit nyo pang backup para ma-recover yung mga Facebook account nyo. At same lang din siya mga Lodi Cakes sa Google account nyo. Pumunta lang kayo sa Google account nyo, tapos pindutin nyo tong security. And then dito sa security, i-scroll down nyo, hanapin nyo lang dito yung nakalagay na backup codes. Pipindutin nyo lang yan. Tapos kailangan nyo lang i-enter dito yung screen lock password nyo or face scan.
Tapos, ma-open nyo na yung backup codes at makikita nyo na dito yung mga backup codes nyo na pwede nyo gamitin pang-recover ng Google account nyo if ever na mawala yung cellphone ninyo. Wala na kayong access sa number or email, pwede nyo pa rin siyang ma-recover gamit yung mga backup codes na nandito. Kaya i-save nyo rin to. Same lang din sa Facebook, isang beses nyo lang siya pwedeng gamitin. So yung iba dito nakalagay blank na kasi ginamit ko na siya.
So, meron pa ako natitirang seven backup codes. Kung lahat yan magagamit nyo na mga Lodi Cakes, pipindutin nyo lang tong icon na to para mabigyan kayo ulit ng panibagong mga backup codes.
So yun lang mga Lodi Cakes for today's video. Sana nagustuhan itong tutorial ko. At kung nagustuhan mo, please pa-like and subscribe sa mga di pa nakasubscribe dyan. And hit the notification bell para naman lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Thank you for watching!